Telecom, your trusted cash loan partner. Seasons greetings, kapong fam. Ngayong Pasko, taos puso kami na nagpapasalamat sa inyong patuloy na tiwala at support. Ito ang inspirasyon namin upang maglingkod ng may malasakin at dedikasyon. Sa bawat aplikasyon, sa bawat tanong, sa bawat kamarap, Ramdam namin ang inyong pagsusulika at determinasyon. Kasama niyo kami sa bawat hakbang tungkol sa inyong mga kamara. mag-dance sa mga simple at bigdating sa mga ngayaman. Imbito ang aking uh, para sa mahan kayo sa bawat sikto na kanyang Tuloy kami magsisilbi ng tapat at may balasakit para sa bawat Pilipino. Kaya sama-sama natin ipagdiwa ang saya at diwa ng Pasko. At sumuwi natin ang bagong taon na magpag-asa ng Pilipino. Merry, Merry Christmas, Christmas and Happy New Year, akong Pam!